Ang Merkava Tank ay may pagkakataong ma-rehabilitate. Sa video na ito, pag-uusapan natin ang tungkol sa Israeli Merkava Tank. Ang nilalamang ito ay ginawa ng napakahirap na may kaugnayan sa kamakailang kakilakilabot na mga kaganapan sa Israel, kung saan ang bayani ngayon, sa kasamaang palad, ay hindi pa nagpapakita ng sarili ng maayos. Ngunit sa anumang kaso, kailangan nating sabihin sa ating mga manonood ang totoo, gaano man ito hindi kasiya-siya. Kaya, ang Merkava Tank ay marahil ang pinaka-hindi pangkaraniwan sa mundo, at bago ang kasalukuyang mga kaganapan, na itinuturing ng maraming mga eksperto bilang kahit na ang pinakamahusay na tangke sa mundo, hindi bababa sa makapangyarihang American Analytical Agency Forecast International, na bawat taon ay gumagawa ng isang rating ng pinakamahusay na mga tangke sa mundo. Sa mga nakaraang taon, ang Merkava ay halos palaging nangunguna sa posisyon nito, nangunguna sa German Leopard at Russian T-90. Bakit hindi pa nito napatunayan ang sarili nito sa kasalukuyang digmaang Arab-Israeli? Bakit natalo ang IDF ng 14 Merkava sa unang 3 araw ng pakikipaglaban? Sa video na ito, susubukan naming maunawaan ito. Sa buong maikling kasaysayan ng kalayaan nito, kinailangan ng Israel na lumaban upang ipagtanggol ang mga hangganan nito at ipagtanggol ang sarili laban sa mga pag-atake ng terorista. Upang mabuhay, kailangang bigyang pansin ng mga Israelis ang pag-unlad ng sandatahang lakas at military-industrial complex. At kabilang sa mga armament ng IDF, ang Merkava tank ay may special na lugar. Sa mga tuntunin ng layout nito at ilan sa mga katangian nito, ito ay isang tunay na kakaibang sasakyang panlaban na walang mga analog sa mga modernong tangke ng labanan. Ang kakaiba ng tangke ay ang pag-unlad nito para sa isang tiyak na teatro ng digmaan at ang pagpapatalas nito para sa mga tactical na pamamaraan na kadalasang ginagamit ng mga tanker ng IDF. Mula noong 1979, apat na pagbabago ng Merkava ang nalikha: MK1, MK2, MK3 at MK4. Sa kasalukuyan, ang trabaho ay isinasagawa upang bumuo ng susunod na pagbabago ng tangke. Ang Merkava 5 samgiling isang bagong henerasyong sasakyang panlaban, hindi katulad ng mga nauna nito. Ang pag-unlad ng tangke ay nagsimula noong 1970, matapos tumanggi ang British na ibenta ang Chieftain MK1 sa mga Israelis. Ito ay isang kompletong sorpresa para sa pamunuan ng bansa at napagpasyahan na lumikha ng sasakyang panlaban nito. Ang mga developer ay pinamunuan hindi ng isang inhinyero kundi ng isang professional na tanker, si Israel Tal, na dumaan sa buong ikalawang digmaang pandaigdig, ay tumayo sa pinagmulan ng IDF at lumahok sa lahat ng mga digmaang Arab-Israeli. Ito ay isang medyo hindi pangkaraniwang situation para sa industriya ng tangke ng mundo. Si Tal ay itinuturing na founding father ng Israeli Armored Forces.
Nang masuri ang 6 na araw na digmaan at ang kampanya ng Sinai, napagpasyahan ni Tal na ang lahat ng umiiral na pangunahing tangke ng labanan sa oras na iyon ay hindi masyadong angkop para sa hukbo ng Israel. Ang kailangan ay isang bagong sasakyan na ang mga katangian ay pinakaangkop sa likas na katangian ng teatro ng mga operasyon at doktrina ng pagtatanggol ng Israel. Ang pangunahing focus ng bagong tangke ay ang firepower nito, kakayahang magamit at, higit sa lahat, ang protection ng mga tripulante. Kahit na nabangga ang sasakyan, ang mga tanker ay kailangang manatiling buhay. Ang isa pang mahalagang katangian ng Israel na higit na tumutukoy sa hitsura at katangian ng Merkava ay ang pagiging compact nito. Ang katotohanan na ang mga sukat at bigat ng mga tangke ay itinakda sa pinakamalawak na lawak ng mga pamantayan ng transportation ng tren, ang Israel ay lumikha ng isang sasakyang panlaban upang ipagtanggol ang teritoryo nito, kung saan posible na gumamit ng mga platform ng kalsada para sa transportation. Dagdag pa, ang lupa ng disyerto ay maaring makatiis ng mas malaking pagkarga kaysa, halimbawa, ang lupa sa Ukraine, at walang spring at fall na lasaw sa Israel. Sa makatuwid, ang mga taga-disenyo ay may hindi gaanong mahigpit na mga paghihigpit sa bigat at sukat ng binuong sasakyan. Kaya ngayon ang Merkava ay isa sa pinakamabigat at marahil kahit na ang pinakamabigat na tangke. Ang mataktika ng Israeli Armored Forces ay nagsasangkot ng pagpapaputok mula sa mga nakahandang posisyon sa sloping heights. Ang turret ng tangke ay napaka-vulnerable sa naturang paggamit, kaya sinubukan ng mga designer na bawasan ang frontal projection nito at ilagay ang karamihan sa combat compartment sa hull. Noong unang bahagi ng 1979, ang unang production ng mga sasakyang Merkava MK1 ay pumasok sa serbisyo. 250 mga unit ng pagbabagong ito ang ginawa. Simula noon, apat na generation ng mga sasakyang panlaban ang nilikha. Ang pangunahing pagkakaiba sa pagitan ng Merkava at iba pang mga modernong tangke ay ang layout nito. Ang makina at paghahatid ay matatagpuan sa harap na bahagi ng katawan ng barko, habang ang fighting compartment ay sumasakop sa gitna at likurang bahagi. Sa likurang bahagi ng tangke, mayroong isang kompartimento ng tropa na maaaring magdala ng mga infantrymen, nasugatan, karagdagang mga bala o kapalit na tauhan. Ang natatanging ideya sa disenyo na ito ay mahalagang ginagawa ang Merkava sa isang maraming nalalaman na sasakyan na may kakayahang magsilbi bilang isang BMP at APC. Ang isa pang hindi karaniwang solusyon ay ang disenyo ng katawan ng tangke at toresilya. Sila ay cast. Ang baluti ng Merkava ay may malalaking anggulo ng pagkahilig. Ang engine compartment ay inilipat sa kanang bahagi ng tangke at sa kaliwang bahagi, mayroong isang control compartment na may upuan sa pagmamaneho. Mayroon siyang tatlong observation device, ngunit dahil sa paglipat ng kanyang upuan sa kaliwa, ang kanyang view ay lubhang limitado. Mayroong armored partition sa pagitan ng engine compartment at ng fighting compartment. Ang pangunahing supply ng gasolina ay matatagpuan sa likurang bahagi ng nakabaluti sa mga recess ng track na may mga air intake sa kanilang harap na bahagi.
Ang turret ng tangke ay hugis wedge na tumutulong upang madagdagan ang bilang ng mga ricochet kapag tumama sa harap ng turret. Ang Merkava turret ay may spaced armor na may mga karagdagang elemento ng proteksyon na matatagpuan sa pagitan ng dalawang pangunahing pader. Ang turret ay may mga upuan para sa tatlong miyembro ng crew, ang loader, tank commander at gunner. Sa likuran ng tangke, mayroong isang kompartimento na maaaring tumanggap ng hanggang anim na paratrooper at apat na stretcher na may sugatan o karagdagang mga bala. Gayunpaman, ang mga taktika ng paggamit ng Merkava ngayon ay hindi nagbibigay ng transportation para sa mga paratrooper. Karaniwan, ang rear compartment ay ginagamit para sa karagdagang mga shell. Ang Merkava MK1 ay armado ng 105 M68 na cannon na idinisenyo sa USA at ginawa sa Israel sa ilalim ng lisensya. Armado ito ng 62 basyo ng bala. Ang cannon ay ipinares sa isang Belgian 7 62 mm mag machine gun na ginawa sa ilalim ng lisensya. Dalawa pang 7 62 mm machine gun ang nakakabit sa bubong ng turret. Sa itaas ng barrel ng barrel ay isang 12 7mm machine gun na malayong pinapatakbo. Nakamount din sa turret ang isang 60mm mortar. Ang bala nito ay 30 mina. Ang makina ay isang American AVDS 1795A turbocharged diesel engine. Ang transmission ay CD85T6P na ginawa rin sa USA at binago ito ng mga lokal na espesyalista. Ang suspension ay spring-loaded, Christie type. Sa bawat panig, mayroong anim na rubberized na support roller at limang support roller. Ang track ay lahat ng metal at ang kanilang lapad ay 640. Ang bigat ng tangke ay 56 tonelada. Ang Merkava MK1 ay nakibahagi sa 1982 Lebanon War at pagkatapos ng digmaan, nilikha ng mga tagadisenyo ng Israel ang pagbabago ng Merkava MK2 na isinasaalang-alang ang karanasan ng unang paggamit ng tangke sa labanan. Ang baluti ng turret ay pinalakas ng karagdagang mga kalasag na may pinagsamang baluti at gayon din ang protection ng mga panig ay napabuti. Ang mortar ay inilipat sa loob ng turret upang ito ay mapaputok ng hindi umaalis sa sasakyan. Sa torresilya ay nakamount ang mga basket para sa iba't ibang kagamitan na karagdagang protection. Para sa protection laban sa shape charge na mga bala, ang mga ball-on-chain ay sinuspinde mula sa turret. Ang tangke ay nakatanggap ng mas advanced na ballistic calculator at rangefinder at kalaunan ay isang thermal imager ang na-install. Ang bigat ng Merkava MK2 ay tumaas sa 60 tonelada. Ang Merkava MK3 ay nakatanggap ng karagdagang protection ng armor sa mga gilid at turret at isang mas malakas na 120mm MG251 na smoothbore na baril ang na-install. Ang karga ng bala ay nabawasan sa 46 na round. Ang mga sensor ng laser ay na-install upang bigyan ng babala ang mga tripulante ng panganib ng guided missile fire. Ang pagbabagong ito ay nakatanggap ng Matador 3 Fire Control System. Ang bigat ng Merkava MK3 ay tumaas sa 65 tonelada.
Ang Merkava MK4 ay inilagay sa serbisyo noong 2004. Ito ay nilagyan ng bagong diesel engine na GDA83 General Dynamics na may output na 1500 horsepower at isang Renk RK325 transmission na may 5 bilis. Ang hugis ng turret ay makabuluhang nabago dahil sa isang bagong pagsasaayos ng mga module ng armor at ang baril ay nakatanggap ng isang maskara. Ang pangunahing baluti ay pinalakas din. Ang loader ay nawala ang kanyang hatch at ang commander's hatch ay naging napakalaking na ito ay bumukas ng mechanical. Nagkaroon ng pinabuting visibility para sa mekaniko, driver, at nakatanggap siya ng rear view video camera. Ang protection ng mina sa ilalim ng katawan ay naging mas maasahan. Nakatanggap ang tank commander ng bagong panoramic sight na may thermal imager. Ang paningin ng gunner ay nakamount sa bubong. Ang tangke ay nilagyan ng bagong shad bias. Ang Merkava MK4 ay nilagyan ng bagong MG253 na baril na makatiis ng mas mataas na presyon ng mga powder gas. Sa recess ng turret, mayroong isang automatikong loader na mayroong 10 shell. Ang natitirang mga bala ay matatagpuan sa hulihan ng tangke. Pagkatapos ng ikalawang digmaang Lebanon noong 2006, ang tangke ay nilagyan ng aktibong sistema ng depensa na dinaglat bilang CAS Trophy. Ang Merkava MK4M ay itinalaga bilang Merkava MK4M. Ang tropeo ay idinisenyo upang kontrahin ang mga anti-tank missiles at rocket-propelled grenades. Ang sistema ay binubuo ng apat na radar. Nakikita nila ang mga bala na lumilipad patungo sa sasakyan at ang sistema ay nagbibigay ng utos na magpaputok ng single na sa tamang sandali ay sumasabog na bumubuo ng isang ulap ng mga pira-piraso. Sinisira ang shell ng kaaway o pinahina ang epekto nito. Ang masa ng MK4 ay tumaas sa isang record na 70 tonelada. Walang ibang tangke sa mundo ang napakabigat. Sa huling operasyon ng labanan laban sa mga militanteng Hezbollah, hindi binibilang ang mga kaganapan ngayon, higit sa 1,000 anti-tank missiles na ginawa ng Russia ang pinaputok sa mga tangke ng Merkava MK4, 22 na sasakyan lamang, karamihan sa mga mas lumang pagbabago, ang nasira at 5 tank ang nawala. Iyon ay, ang pagiging epektibo ng modernong Russian manned portable anti-tank system laban sa Merkava ay 0.5% lamang. Ngayon, isang mas advanced na CAS Mile Rock Air Cloak ay binuo. Ang halaga ng isang tangke ng Merkava MK4 ay 3 milyong dolyar. Kaya bakit, sa napakahusay na napatunayan ang sarili nito noong 2006, hindi pa naipapakita ni Merkava ang anuman sa 2023? Ang internet ay puno na ng mga video ang mga nasusunog na tangke na ito. Sa tingin namin, ito ay para sa dalawang dahilan. Ang una ay ang IDF ay karaniwang natulog sa pamamagitan ng pag-atake. Maraming mga video ng battered Merkava ang nagpapakita na ang mga launcher ng Trophy Active Defense System ay natatakpan.
Kung sila ay nasa maayos na trabaho, maraming masakit na pagkalugi ang siguradong maiiwasan. Ang pangalawang dahilan ay ang hindi napapanahong taktika ng IDF sa paggamit ng mga armored vehicle. Muli, ipinapakita ng mga video ang Merkava bilang isang target na nakatayo sa isang lugar at kinukunan ng Hamas mula sa lahat ng panig upang pumili ng mga maginhawang anggulo para sa pag-atake. Dumating ang isang anti-tank missile, isang pagsabog, at nawala ang tangke. Sa isa pang video, isang penny drone ang naghulog ng hugis granada sa tangke at nagkaroon ng pagsabog. Hindi sinusuri ng IDF ang karanasan ng pakikipaglaban sa Ukraine at hindi alam kung ano ang naging isang mabigat na puwersang drone. Bilang isang resulta, ang isang mahusay na tangke na walang alinlangan na ang Merkava ay nasira ng husto ang reputation nito dahil sa maliit na disorganization. At ngayon ay tumanggi na ang Cyprus na ilipat ang mga tangke ng T-80U na gawa ng Russia sa Kiev kapalit ng mga tangke ng Merkava ng Israel, ayon sa MASH. Ang dahilan ay ang mga kaganapan sa Gaza Strip na nagdulot ng pinsala sa reputation sa mga tangke ng Israel. Ang IDF ay may mahigpit na operasyon sa lupa sa unahan nito sa Gaza Strip kung saan ang militar ng Israel ay babarilin mula sa bawat sulok, kung saan ang mga militanteng Hamas na gumagamit ng mga underground tunnel ay biglang lilitaw ng literal mula sa ilalim ng lupa, hampasin at agad na magtatago. Well, tingnan natin kung ang mga pagkakamali ng mga unang araw ng pakikipaglaban ay isasaalang-alang at kung ang Merkava ay makakapag-rehabilitate ng sarili. Mula sa punto ng view ng technical na kagamitan, mayroon itong lahat para doon. Kung nasiyahan ka sa video, mangyaring bigyan kami ng isang thumbs up bilang isang gantimpala para sa aming paggawa at huwag kalimutang mag-subscribe sa aming channel. Magkakaroon ng maraming mas kawili-wiling mga video tungkol sa mga modernong armas.